Diyan na naman yung baboy Ramu, guys.
Dati nga pan-upload ang pendi dalo man di trabaho na.
Etong higanting baboy Ramu.
Kaya. Tayo. Tapira mo di kan suka bangon kaya.
Hello, Luca and Sato. Ngayon nag-aantay habang tinitignan ko si Baboy Ramu. Nag-aantay si Luca at saka si Satong. Ayaw nilang maglakad. Kaya ayan. Hindi na gumagalaw itong baboy Ramu, guys. Dito lagi namin nakikita ito.
Kanayan nga kadwa na riyan ay isa. Maya siguro.
Hello, napakalaki ang pangil niya. Talagang ano siya, oh. Bye! At eto naman aming mga alaga. Ayaw nilang maglakad kung hindi ako sumusunod sa kanila. Thank you so much, guys, for watching.